Ipapakita ko sa inyo ang bagay na dapat na wag na wag niyong gagawin. Pero ginagawa ito ng maraming mga may-ari ng electric fan. Napakaraming gumagawa nito dahil marami akong ginagawang ganito. So masisira ang motor ninyo, ang electric fan motor ninyo kung gagawin niyo ito. Kaya wag niyo gagawin. Katulad nito, ginagawa ko ngayon, pinapagawa sa akin. Ito, stuck up po, halos hindi maikot, napakahigpit. Napakahigpit ikutin, stuck up. So, ibig sabihin, yung bushing at shafting nito ay mahigpit. Kaya hindi siya, napakahirap po, stuck up. Ibig sabihin yan, hindi maikot ang LC, hindi kaya ng motor, hindi kaya na ikutin. Okay naman yung motor niya, okay itong stator niya, pero hindi niya kayang ikutin kasi nga stuck up. So, pakita ko sa inyo ibig sabihin ng stuck up. Ito. Ito yung shafting, ito. Ito yung bushing. Dalawa yan. Isa sa likod, isa sa harap dito. Yan, dalawa. Pakita ko sa inyo. Yan, andyan yan, ganyan. Ganyan. Umiikot yan, ikot ng ikot, ikot ng ikot, ikot ng ikot. Pagka ito ay stuck up, hindi siya umiikot na. Kahit ang mahirap ikutin, mahigpit. Pati sa kabila. Maaring isa dito. O maaring sila pareho. Stuck up. So, hindi na iikot ang electric fan pag stuck up. Ganyan na nangyari. Ito. Ngayon, bakit ito nag-stuck up? Yan ang mahalagang tanong. Bakit hindi na maikot? Yan. Papakita ko sa inyo ang isang dahilan. Okay. Kasi yung mga may-ari ng electric fan, pagka medyo mahina na ikot, ang iniisip agad nila, eh, yung langis ay wala na. Kaya naglalagay sila ng langis. Saan sila naglalagay ng langis? Dito. Dito, nilalagyan nila ng langis dito. Ang problema, yung iba, nilalagay nilang langis ay mantika. Cooking oil. Mantika. Hindi pwede yun. Kasi ang mangyayari dyan, yung mantika o cooking oil, mabilis masunog yun. Mabilis siyang matuyo. Kaya saglit lang, ala din, stuck up din siya. Saglit lang, wala din, ganun din. At masisira yung bushing at shafting. Kasi hindi dapat cooking oil. Wag na wag niyong gagamitin yun, yung mantika. So ang dapat ilagay nyo doon ay motor oil. Motor oil. Okay, motor oil. Kasi yung motor oil, pag uminit siya, lalo siyang gumaganda, dumudulas. Hindi siya at saka hindi siya mabilis maubos. Hindi siya mabilis masunog. Napakatagal. Yan ang dapat niya gamitin. Huwag kayong gagamit ng cooking oil. Sisira ang motor ninyo. Sisira. Kaya minsan, tingnan nyo, pag naggawa kami, tumutulo yung mga langis dito.
Yan. So, gumagamit sila ng cooking oil. Tapos, dito nila inilalagay. So, hindi naman dyan ang lagayan yan eh. Yung iba may lagayan dito, kaya lang karamihan ngayon wala nang lagayan. Kaya ang gagawin yan, kakalasin ninyo. Doon sa loob nyo lalagyan. May foam yan doon sa loob, doon nyo lalagyan yan. Tapos ang isa pa, papakita ko sa inyo kung bakit ito nasira. Ha? Isa pa. Ito yung obvious na obvious. Bubuksan ko itong gearbox. Tignan nyo kung ano nakalagay. Ang nilalagay ng, kung ano yung nilalagay ng mga ano, may-ari ng electric fan. At baka yung ibang magagawa, ganyan din ang ginagawa. Pakita ko sa inyo. At ilang beses ko na itong naranasan sa ginagawa ko na ginagawa nila. At naranasan ko na naman. Ayan o. Kita niyo kung ano yan. Grasa. Punong-puno ng grasa. Tama ba yan? Punuin ng grasa ito? Hindi. Hindi dapat. Kasi yung grasa, papasok yan doon sa may bushing doon sa likod. Ito. Ayan o, may bushing yan doon. Dito. Pagpasok niyan doon, sisirain yan yung bushing at yung shafting. Kasi hindi grasa ang nilalagay dito sa bushing at shafting, kundi motor oil, langis, motor oil. Marami na ako naranasan na ganyan, nag-i-stack up dito. Bakit nag-i-stack up? Nasisira yung shafting. Ang nangyayari sa shafting, ito, pakita ko sa inyo. Yung nangyayari sa shafting. Ayan, oh. Ang lalim nito. Ang lalim ng kanal. Bakit? Kasi ang ginagamit ay grasa. Grasa. Ayan. Maaaring hindi nila iniisip o iniisip nila dito maggrasa yung pampadulas ng bushing. Hindi, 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 hindi dapat ganun. Mayroon niyang foam dun sa loob na nilalagyan ng langis. Kaya yun dapat ang ilagay, langis, hindi grasa. Dapat pag naglagay kayo ng grasa dito, kaunti lang. Pag bumili kasi kayo ng gearbox, pakita ko sa inyo yung mga bagong gearbox. Ayan. Bagong gearbox. Kung tingnan ninyo yan, may grasa na yan, pero ang liit lang, oh, kakaunti lang. Oh. Hindi punong-puno. Huwag nyo na lagyan. Hindi nyo na kailangan lagyan yan kasi meron na yan, nilagyan na nila. Ganyan lang karami. Huwag nyo pupunuin ito ng grasa, hindi yan pinupuno. Ganyan na lang yan. Ayan nyo na yan dyan. Yan. Okay na yan. Kung gusto nyo lagyan, kaunti lang. Huwag yung marami na papasok dito sa bushing kasi ito, nandito yung bushing eh. Halos nandito na eh. Nakapasok yan dyan, oh. Pakita ko sa inyo. Yan.
Ayan, ganyan. Nakaganyan yan. Oh, ayan. So, pag punong-puno ito, papasok na dito yung grasa. Pag ikot nito, pasok siya rito, ikot ng ikot dito. Hahasain niya ito. Yan, mahasa ito, masisira, stock up. Ayan, ang nangyari, stock up. Ito. Ito na yon. Yan, stock up. Sira ang ano ninyo. Yan, oh, sira, oh. Oh, hindi maikot kasi ang daming grasa. Oh, anong gagawin ko ngayon dyan para ma-repair? Tatanggalin ko yung grasa na yan. Tatanggalin ko yan. Kaunti lang titira, kaunting-kaunti lang. Tapos papalitan ko ng bushing at shafting. Ito. Palit ng bushing, dalawa. Palit ng shafting. Try kong kalasin para makita natin yung loob, ano. Kung anong naging resulta, bakit stuck up. Huwag na huwag niyong gagawin yon. Sisira motor ninyo. Hindi yan mantika at hindi grasa ang panglagay sa bushing. Pero ang daming gumagawa niyan. Hindi nila alam. Kala nila basta madulas, pampadulas na. Ah, masisira pag mantika, masisira motor ninyo, mapiprito yung motor ninyo. Bibili uli kayo ng bagong motor, kamahal-mahal ng motor, 200 plus. Ito, motor, pag nasira yan. Pag napagawa kayo ng bushing, shafting, pag sira pareho, mahal, abot, mahal din ang ano niyan. Kaya ingatan na lang niyo pagka medyo mahina na, oh, kalasin ninyo, lagyan niyo ng, kalasin ninyo ganito, lagyan niyo ng, pakita ko sa inyo kung saan maglalagay ng langis na motor oil, ano, ang ilalagay ninyo. Huwag grasa at saka ano. Kalasin nyo rito. Tapos papakita ko sa inyo saan kayo maglalagay ng langis pagka medyo humihina na, nawawala na ng langis. At mas maganda, palitan nyo na ng bushing. Kalasin natin dito kasi gagawin ko rito mamaya. Para ano, pakita ko sa inyo kung saan kayo maglalagay ng langis at bushing. Ayan, oh, medyo mahigpit. Ayan, kita nyo. Sabi ko sa inyo, ayan, oh. Nako, lalim. Nako, may tama. Yan. Kasi nga pumapasok yung ano dito. Ayan, oh. Tama itsura. Eh, kadami na yun. Dapat okay siya. Pero tinan mo. Ayan, oh, halos masunog, oh. Stuck up. Nagdikit yung bushing at saka yung shafting. Oh. Yan ang problema. Kaya huwag kayong gagamit ng grasa. Hindi yan grasa. Yan. Dito kayo maglalagay, you know. Yan doon. May foam yan doon sa loob. Nung kayo maglalagay ng langis. Kaya bubuksan ninyo. Oh, may tama rin dito. Lalim din. Okay. So yan. Ganyan, ano.
Paano pagpapalit ng bushing at shafting? Meron akong video, panoorin ninyo para matuto kayo sa channel ko. So, wag na wag niyong gagawin ito, yung paglalagay ng grasa o langis. Hindi yan dapat. O langis ng mantika o cooking oil, hindi yan ang panglagay. Motor oil ang panglagay. So, subscribe kayo sa channel ko para dumami subscriber natin at like din ninyo ang aking mga video at i-share din ninyo sa mga kakilala nyo kung gusto nyo makinabang din sila. Next time ulit.